Magandang balita, bayan!
Ano?
May insurance ka na ba?
Wala nga eh.
Ako din, walang-wala pa.
Pwes, this is your lucky day!
Bakit?
Sa Palawan Pawnshop, Palawan Express, Pera Padala, may ProtekTODO!
Explain!
Exactamundo!
Life insurance na todo-todo ang proteksyon sa presyong kayang-kaya mo.
Uy, tiga!
Walang istiran. In fact, may tatlong insurance plans ka pang pagpipilian.
You gotta be kidding me!
Binabata mo ba ako?
Plan 1, Sulit Solo, ProtekTODO. Plan 2, Premium Solo, ProtekTODO. At Plan 3, Premium Pamilya, ProtekTODO. Yung urig lang. <laughs>
Aba, hindi lang panalo yan. Jackpot pa!
Ano? Mega jackpot kamo?
Dito na tayo sa proteksyong todo-todo, Palawan Pawnshop.
Palawan Express, Pera Padala, ProtekTODO!
Abot kayang insurance.
Para sa Pilipino.